Good morning, beautiful people! Magandang araw po sa lahat. Pupunta tayo ngayon ng, ayan, bangon tayo. Pupunta tayo ngayon ng Wilcon sa Tarlac. <laughs> Bibili kami ng ano, yung kalan dito nila nanay sa loob ng bahay para hindi sila nahihirapan na lalabas-labas diyan sa dirty kitchen natin kapag tag-ulan na. So, ayusin natin sila nanay bago tayo aalis. Ayan, mag-breakfast muna tayo. Ito yung aming mga dadalhin. Nakapamili na rin ako ng mga sando nila Clark saka ni tatay. Ayun yung aking mga damit. So, ngayon, inaayos na naman namin yung mga dapat na iwan ng mga damit dito at saka yung mga dadalhin namin. Ito yung mga maiiwan. Ito yung mga dadalhin. So, ayan pa lang. <laughs> Magsisimula na kami ng linis-linis dahil maiiwan na naman namin ang bahay. Ito yung mga dadalhin pa namin sa maleta. Ayan. So, titignan natin sila dito sa labas. Yung mga sapatos siguro, yung mga iiwanan namin, papamigay na namin sa mga kaibigan namin. Ayan. Siyempre, kay Lynette, iiwan ko na rin yung ibang mga gamit ko para magamit na rin niya dito. At si tatay. Ay! Good morning! <laughs>
Good afternoon.
Good morning and good afternoon na kay nanay. <laughs> Sarap ng tulog niya, Nay?
Oo.
Ah, very good. Ayan si tatay, tutuloy naman ni ama yung ano niya, yung dingding niya. Eto ngayon, ang project namin. Sana matapos namin ito bago kami umalis. Ganda ng araw. Ayan. Nako, buhay pa yung ilaw. Teka, patayin natin yung ilaw. Sayang ang kuryente. <laughs> Patayin natin. Kasi, yung ilaw namin, pinakontrata namin ito noong araw. Hindi nila tinapos. Meron na siyang mga bulb. Itong gitna, may nakalaylay na siya na ano. Hindi naman tinapos nung kumontrata. Kaya ayan, walang silang ilaw. Pansamantala, nilagyan din namin dito ng ilaw para meron silang magamit. Tapos, yung ilaw namin dito sa dirty kitchen, ayun, matagal na nakalagay. Dahil hindi tinapos yung kontrata. <laughs> Hindi tinapos yung Ano? Oops, ito na naman si Putol. Oh, nakita. Ay! Nako, tinatahulan mo ako. Ay! Ay, aba, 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 aba. Oh, ay, shh! Alis yan. Oh, ayun. Naglagay din si tatay ng pansamantala na ilaw para hindi nahihirapan dito si nanay. Eto na. Mamaya maglilinis na kami dito para yung dirty kitchen namin hindi na dirty. <laughs> Ayan. So, napinturahan na namin lahat. Okay na. Oh, saan pupunta, Nay? Aba, tinan niyo, tinatahulan niya ako. Kaloko, oh, tinan niyo. Tahol ng oh. <laughs> Tinatahulan ako eh. Bakit, Nay? Maglilinis kayo niyan? Ang aga-aga ni nanay, maglilinis na ng mga tsinelas. Ganon yata pag matanda. Ito yung tindahan namin. Hindi pa na rin naaayos. Siguro, saka na lang. <laughs> Anyari? <laughs> Ayan. Sarap. Nakabili kami nito. Mangga na hinog. Mura lang yung pagkabili ko. 60. 60 yung isang kilo. Tapos, meron uli kaming dahon ng ampalaya. Ayan na si tatay. O, ama. Hello ka na sa kanila. Good morning. Nangayayat na sa kaluluto. Ay, <laughs> tatrabaho. Ayan. Dito na kami sa bahay. Hindi na kami nakapag-video kaninang nasa Wilcon kami kasi napakainit. Ang sakit na talaga ng ulo ko. Ayan, nanonood muna kami ng Eat Bulaga. Isang oras lang, magpapahinga kami ni tatay. Then, magpipintura uli kami ng dingding. Han? Ay, ah.
Nandito po.
Anong ginagawa mo?
Inaayos yung regulator ng...
Ano? Sana umubra ano?
Oo, nakuha ko na.
Ayan na. Saan mo nakita?
Diyan ilalim.
Sa oh, yung galing-galing. <laughs> Naghirap pa tayo, Han.
Oo.
Ang galing-galing mo talaga.
Kinabit ko na.
Ikaw na talaga. The very good, the very good. Buti hinanap mo. Talaga? Very nice na ko. Tumutulo ang kanilang bag too. <laughs> Ay, parang nagalit.
Beg to.
<laughs> Buti nakita mo, mahal. Eto, alam ba ninyo, teka, papakita natin sa kanila. Alam ba ninyo, bumili kami ng kalan, hindi nagamit nila nanay. Ngayon, nagpunta kami ng Tarlac para lang maghanap nito. Hinanap namin ito kung saan-saan namin hinanap.
Fittings.
Oo, yung fittings niya.
Hindi namin nakita. Hindi kami nakabili. Ngayon meron na pala. Ayan. So, ito na yung aming kitchen. So, kararating lang kasi namin. Pero medyo na mainis-imis na. Ito na yung aming kitchen. Nag-urong na kasi sila, Lynette. Naghugas na sila ng ano, <laughs> ginamit namin. So, ayan na. Malinis na yung aming kitchen. <laughs> Dirty kitchen siya na malinis. O, diba? Tapos, alam nyo kahapon, natuwa naman ako. May matanda kasi sa palengke na nagtitinda nito. Etong sangkalan na to. Kawawa naman siya. Since nakita ko, ito yung dinatnan kong sangkalan nila nanay. Sabi ko, mas maganda yata kung bibilan ko na lang yung matanda. Kasi naawa naman ako, sabi niya, <laughs> kahit ano na lang, sabi, kahit na gawin 70 itong sangkalan na ito. Bumili ka na anak, sabi, kahit 50 na lang. Naawa naman ako sa matanda. Kaya bumili na lang din ako. So, ayan. Tapos, binilan ko sila ng single na burner nila dito. Eto, dumating kami dito ni Joel. Binili namin ito para merong gamit si nanay saka si Lynette kapag nandito sila sa labas, dito sa aming dirty kitchen. So, ayan. Ito, mga binili pa namin ito sa Dubai. Itong mga basahan na ito kasi dito, yung mga ginagamit, micro-micro ito na basahan. Yung mga ginagamit kasi dito, yung mga bimpo, ang hirap labhan. Tsaka ito, madali lang kasi siyang sumipsip ng tubig. So, ayan, pinagbilan namin. Bumili kami para kila nanay. Then ito, next year naman, ang plano namin, papalitan namin ito ng malaki, mga ano, meron na kami nakita kanina doon sa Wilcon. So, papagamitin muna ito nila nanay. Next year na namin papalitan pagbalik uli namin. So, ayan, okay na. May space dito kasi plano namin dito ni tatay. Pagbalik namin, lalagyan namin ng isa pang kalan para sa kanila. Maaliwalas na yung ating kitchen. Ayan na siya. Malinis na. So, pwede na dito na stay standby sila nanay. Yung ito, ako na rin ang nag-ano nito, nagbarnis. Nabarnisan ko na yan. Saka ito, binarnisan ko. <laughs> Para sabi ko, pag may iwan na sila nanay, medyo maayos-ayos na itong dirty kitchen. So, ang ating dirty kitchen, <laughs> hindi na siya dirty. Kitchen na talaga. <laughs> Ayan, malinis na yung ating kitchen. Tapos itong mga upuan, nagdating uli kami ni tatay para pag may mga bisita sila ni Lynette, may magagamit sila. Pansamantala, naglagay kami dito ng lamesa para kainan nila ni nanay pagtanghali. Ayan, may upuan din doon. Tapos dito, sa gawin na ito, medyo pininturahan na rin ni tatay. Ayan, napinturahan na rin namin ito.
Kaya, maayos na. Ayan. So, dito na lang talaga sa loob. Ayan. Simula na tayo, mahal. Malapit na naman. <laughs> Ano naman, mahal, masasabi mo?
Ah, ito, nagpapagod. Pero okay naman.
<laughs> Okay lang.
Worth it. Oo, kasi nga,
Worth it. <laughs>
gumanda at lumiwanag na dito sa loob.
Lumiwanag ang buhay.
Napangit ang wall na ito.
<laughs> Ayan.
Okay.
Okay. <laughs> Go lang. Bagong recruit.
Bye.
<laughs> Bagong recruit. <laughs> Siya naman ngayon dyan. Ayun, o, diba? Natapos na namin. Yes! O, konti na lang. First coating pa lang ito. Ayan. Oops. <laughs> Okay ba kayo dyan? Ang ulam natin ngayon ay saluyot.
Patay.
<laughs> Patay ba?
Lalo tayo manghihina niyan.
<laughs>
Kapait pa naman dahil nung talbos.
Nang ampalaya?
Inilis ko naman eh. Hiniwalay ko.
Oo.
Ewan ko lang, si nanay pa lang naman ang kumain.
Mapait daw.
Hindi naman siya reklamo.
Okay lang yan kahit mapait. Dahon nga na ampalaya. Alin?
Bagong bili, eh, baka yan sa bagong bili yung regulator.
Baka yan naman ang may diferensya yung regulator.
Sindihan niyo ah, kasi eto ba, wala. Natakot ako.
Wala.
Iba pala kasing ilaw niya.
I-try mo doon sa labas, Hal. Doon sa maliit muna. Ayan. Baka sakaling ano, gumana doon. Ito kasi ayaw pang gumana, inaayos niya.
Try mo muna yung regulator, Hal. Sa labas. Ito na, ready na naman kami para matulog. Nag-shower ako kasi talaga hindi ko kinaya. Si tatay, ayan, di na ako nahintay. Hindi na nakapag-good night. Kasi sobra talaga sa pagod. Pagod na pagod kami mula kaninang umaga, pagpunta ng Tarlac, pagdating <laughs> namin hanggang gabing-gabing-gabi na. So ngayon is mag 10:30 na. Katatapos namin magpintura, kumain ng kaunti. Ayan, natulog na. <laughs> Una nag-shower si tatay, kaya ayan, antok na antok na talaga siya, kawawa naman. So, hindi na siya makakapag-good night. O nga pala, thank you nga pala kay Shane. Si shout out ko lang, nanonood daw siya dito. Siya yung kaibigan ng anak ko si Clark, diyan sa Dubai. Shane, thank you anak sa panonood. Thank you for watching. Sana manood ka lagi sa amin ni tatay. <laughs> Ayan. Mahal, kaya pa ba? Kaya pang mag-good night?
Good night.
<laughs> Good night. <laughs> Talagang super antok na siya. Okay guys, kita na naman tayo bukas. Medyo papatuyin ko lang ng konti itong buhok ko. Pero mag-good night na rin ako sa inyo kasi talaga, tingnan niyo yung mata ko, antok na antok na talaga. Sobrang pagod. Good night po. Mahal ko kayo. Thank you. Good night, beautiful people.